Natikman mo na ba ang pagkain na masarap na, mura pa? Ang pagkain na for as low as 79 pesos, unlimited gravy, unlimited soup, at unlimited Java rice. Marami na ang nakasubok at marami rin ang patuloy na bumabalik. Kaya halina kayo, muli nating sadyain ang kainang ito dito sa lungsod ng Gapan. Pero bago yan, masigla po naming binabati ang lahat ng Batang Gapan, lalong-lalo na sa inyong punong bayan. Shoutout po kay Mayora Emery Joy D. Pascual. Paglagpas nga lang ng Robinsons Gapan, dito sa bandang kanan ay inyo nang makikita ang Sir Chief Sizzling House. Alam nyo ba na ang Sir Chief Sizzling House ay natitikman na rin sa bayan ng Cabiao at bayan ng San Miguel sa lalawigan ng Bulacan? At napakagandang balita dahil matitikman nyo na rin sila sa bayan ng Jaen. Alam nyo ba mga Lods, meron silang bago rito. Meron kasi silang chicken inasal na inyong mae-enjoy sa halagang 119 pesos. Bukod nga sa mga sizzling recipes at inasal, ay marami din kayong matitikman dito tulad ng sisig, ng lechong kawali at iba't ibang flavor ng chicken wings. O ito mga Lods, lilinawin ko na. Hindi lahat ng recipes dito ay mabibili ninyo sa halagang 79 pesos. Iba-iba kasi ang presyo dahil meron din silang mga combo meals. Katulad na nga lang nitong kinakain ni Gabi na may Hungarian sausage at may pork chop. Isang bagay lang ang sigurado mga Lods, na lahat ng pagkain dito ay sulit sa sarap at sulit sa mura. Lalong-lalo na yung kanilang chicken inasal. Ito nga yung inasal na hindi mo na kailangan ng chicken oil dahil ang chicken oil ay nakahalo na agad sa manok. Talaga nga namang gugustuhin mo ng sakmalin ang manok na ito pag iyong nakita. Tamang-tama ang timpla ng pagkakamarinate. Tapos yung manok hindi matigas at ginhawang kainin. Isipin mo sa halagang 119 pesos, solve ka na dahil unlimited soup, unlimited gravy at unlimited Java rice yan. Ito nga yung kainan na talaga nga namang budget friendly. Bagay na bagay sa mga estudyante, sa mga kababayan nating marangal na naghahanap buhay na hindi kalakihan ng sweldo, sa mga simpleng pamilya, sa mga magkakaibigan na hindi kailangan ng mamahalin para sumaya, at sa mga magjojowa na low-key lang. Ayan nga ako mga Lods, pagmasdan nyo kung gaano ako nag-e-enjoy. Napakalaki kasi ng servings nila dito kaya sulit na sulit. Kaya nga kung ikaw ay hindi pa nakakakain dito sa Sir Chief Sizzling House, aba ano pa ang iyong hinihintay? Bukas sila dito mula alas 10 ng umaga. At dahil mas marami ang mga kababayan nating may oras sa gabi, bukas sila hanggang alas 12 ng hating gabi. Isa na namang hanap buhay ang ating naipagmalaki ngayong araw. Muli nating ipinamamalas na hindi papahuli ang ating lalawigan pagdating sa pasarapan ng mga pagkain. Ito po muli sa SK Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur. Kami po ay patuloy na naghihikayat na suportahan at tangkilikin natin ang hanap buhay ng ating mga kababayan. Dahil basta Nueva Ecija, aarangkada. Maraming maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli. Paalam, ingat, and God bless. Laban na!